Malaking balita sa mundo ng original Filipino music. Opisyal na nakipagtulungan ang MQuest Music sa walang iba kundi ang OPM legend at hitmaker na si Vehnee Saturno. Pag-usapan natin kung bakit maaaring baguhin ng partnership na ito ang eksena ng musika sa Pilipinas. Noong ika-8 ng Agosto taong 2025, ang MQuest Ventures, sa pamamagitan ng music publishing at label arm nito, ang MQuest Music, ay lumagda sa isang joint venture agreement sa Vehnee Saturno Music Corporation. Ang seremonya ay ginanap sa Meralco Auditorium sa Ortigas, na minarkahan ang isang malaking hakbang para sa MQuest habang lumalawak ito mula sa paggawa ng pelikula, produksyon ng TV, at pamamahala ng artist sa industriya ng musika. Si Vehnee Saturno ay hindi estranghero sa tagumpay. Bilang isa sa mga pinaka-prolific na Filipino composers at producer, ang kanyang mga kanta ay humubog sa modernong OPM. Siya ang nasa likod ng career-defining hits para sa mga artista tulad nina Martin Nievera, Sarah Geronimo, Jessa Zaragoza, at Jaya. Ang kanyang kadalubhasaan sa songwriting at production ay naging puwersang nagtutulak sa pagpapanatiling buhay at thriving ng OPM. Ang pagtutulungang ito ay inaasahang magbubunga ng orihinal na musika, kabilang ang mga soundtrack para sa mga paparating na pelikula ng MQuest, at higit sa lahat, upang matuklasan at mapangalagaan ang mga bagong talento sa pagkanta ng mga Pilipino. Bagamat ang mga partikular na detalye ng deal ay nananatiling nakakubli, ang potensyal na epekto ay napakalaki. Sa mga mapagkukunan ng MQuest at walang kapares na talento ni Vehnee Saturno, maaari nating tingnan ang susunod na ginintuang panahon ng OPM. Ano sa palagay mo ang powerhouse partnership na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga balita at update sa OPM.